So ito po yung mixture natin ngayong araw na ito mga ka-farmers. Wala tayong hinalo dito na mga dahon. So ang mixture na ito ay ano lang, sapal ng niyog, cattle concentrate at saka crack corn. So ayan o. Hinaluan lang natin ng konting darak ng mais. So ayan o, napakaganda. Napakabango yung patuka na ito. So hindi na tayo nakapag, uh, kuha ng mga dahon. So ito na lang yung ibibigay natin sa kanila. So lalagyan pa natin, hahaluan pa natin ng tubig para medyo didikit yung mga uh, crack corn dito bago natin ibigay sa mga manok. Alright, konting tubig lang. So ito na mga ka-farmers, binasa na natin yung mixture natin. Yan, medyo may tubig na. Yan o. So ito na yung ibibigay natin sa mga manok. So napakabango, napakaganda yung patuka natin. Nakakatipid na rin tayo dito. So ipapakain muna natin ito. Let's go. Ops, gutom na kayo? Gutom na ladies.
So yun mga ka-farmers, uh, alam na lahat ng mga manok na nandyan yung pakainan. So wala nang nandun sa sahig. Dito naman, lahat ay nakapatong dito sa kanilang kainan o sa upuan na ginawa natin o patungan na ginawa natin sa kanila at nakakakain na lahat. So isang araw lang, alam na yung mga manok natin kung saan sila pupunta kapag kakain. So ito, uh, napakagandang modification talaga ito dito sa manukan. Mabilis nating ma-access yung kanilang patukaan at saka hindi sila magsasapawan dahil dun sa sahig mga ka-farmers o sa ilalim, merong iba doon na pinapalo nila or madali nilang mapalo dahil nga yung pagkain nila gusto ng iba yung nabubuli o nagbubuli, yun lang ang makakain at saka yung mga mahihinang mga manok ay hindi makakakain ng tama. So sa ganitong pamamaraan ay equal silang makakakain. So yung kinakain nila uh, ay pare-pareha yung dami ng kinakain ng mga manok na ito. So dahil hindi sila hindi ito makakagawa sila ng pagpapaluan dahil yung mga ulo nila ay nakalabas dito. So yun yung isa sa advantage rin sa ganitong uh, pagpapakain sa mga manok. So parang nasa yung brooder lang sila mga ka-farmers, pero ito uh, sahig yung kanilang flooring o buhangin o lupa. So ito, meron tayong isang rooster dito kumakain ng mga nahuhulog na patuka ng mga manok na ito. So ayan, meron pa tayong natitira na kasyang kasya pa dito yung twenty piraso na pagpapakain. So lahat ng pinapakain natin, yung sixty-five pieces ng mga manok, simula doon, ito, at saka yan.
So sixty-five pieces lahat yan. Meron pa tayong natira. So aabot pa ito ng siguro dalawang set ng mga ganito o tigsa sampu. So bale twenty. So ibibigay natin doon sa mga manok natin doon sa uh, babuyan na ginawa nating kulungan ng mga manok. So doon, meron tayong mga breeders dyan. So dito mga ka-farmers, uh, malapit nang maubos yan, konti na lang yung laman. So yun na lang yung kinakain nila. So mabilis talagang maubos nila dahil yung mga manok natin ay ganadong ganado kumain ito. Dahil nga napakabango yung mixture natin. So kailangan lang talaga mga ka-farmers na mas mabuti kapag fresh yung sapal ng niyog na gagamitin natin. Huwag na yung nangangamoy na panis. So yun mga ka-farmers, meron tayong pure black Australorp dito. Napakalaki. Yan. Itong itim na ito. So napakalaki yung pangangatawan niya. Maganda yung postura o body build ng Black Australorp na ito. Tsaka yung kanyang kulay. Napakagandang pagmasdan. Yan o. So yan o. Napakaganda yan mga ka-farmers. So ito rin isa oh. Ang ganda rin yan. Hindi pa ako nakakita ng uh, mapagkunan ng maraming sapal ng niyog mga ka-farmers. Uh, yung mga sapal ng niyog ko ay dito lang sa amin at saka meron akong dalawang pwedeng pagkunan sa palengke, pero kaunti lang talaga yung naproproduce nila na sapal ng niyog. So kailangan pa nating maghanap ng mas maraming sapal ng niyog para masustain natin ang pagpapakain na sa mga manok sa tipid na pamamaraan.
So ito na yung mga white leghorn natin mga ka-farmers. Yung siyam na white leghorn natin na mga pure na bagong breed natin. So yan yung kanilang mga itlog. So araw-araw mga ka-farmers, ganyan karami na yung makukuha natin. Lima, apat, minsan tatlo yung kanilang iniitlog. So di pa masyadong nangingitlog ito mga ka-farmers dahil kakaumpisa pa lang nila, tapos hindi pa natin napurga ito. So pupurgahin natin ito, papaliguan at saka ibabalik natin dito. At uh, makikita nyo naman, sanay na silang kumain dyan sa kanilang pakainan. Nung bago pa lang sila dito mga ka-farmers ay hindi gaanong kumakain ito. Pero nung napansin nila na gutom na yata sila, so hinanap nila yung butas. So yan, uh, sanay na sila dyan sa kinang, uh, patukaan nila. At saka pagkatapos ng maubos ng patuka nila ay dyan na lang natin lalagyan ng tubig. So ito yung mga itlog nila oh. Uy, nabasag yung isa. So ito yung isa mga ka-farmers, tinuka. Yun. So sayang, nabasag yung isa. So ito, meron pa tayong makukuha na apat. Kukunin na lang natin ito, baka mabasag pa. So yan, ito na yung mga itlog nila. So hopefully mga ka-farmers ay tuloy-tuloy na ang pangingitlog nito. At uh, sana lahat na sila ay mangingitlog araw-araw. So hindi muna natin i-breed ito, papaitlogin mo muna natin lahat. So saka na tayo mag-decide kung i-breed ba natin or hin, uh, hindi pa. So kapag breeding season, tingnan natin kung uh, i-breeding ba natin itong mga white leghorn natin or hahayaan muna natin silang mag-produce ng maraming itlog. Alright, so dito sa pagkain nila, uh, kahit ano naman yung pwedeng ibigay natin, pwede yung ating mixture, pwedeng feeds din, pure lipids ang ibibigay natin sa kanila. Pwede din yung mixture na ginawa natin na sapa lang niyog. So walang kaso dyan mga ka-farmers. Alright.